Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Sa kabila ng lumalawak na operasyon ng offshore gambling, patuloy ang pagdurusa ng karaniwang mamamayan.
Oy, pre, diyan pala.
Ay, pare.
Nanghiram sana ko 1,000 sa'yo eh.
Ano bang nangyari sa pera mo, pare? Kakasahod lang natin nung nakaraang araw, ah.
Yun nga eh. Nasuko ako sa online gaming eh. Hindi ko alam. Yung pera ko. Kala ko nanalo na. Tapos ng pera ko sa e-wallet.
Yan ang problema sa bahay natin, pare. Maraming nasisira ang pamilya nang dahil sa online gaming na yan. Pasensya ka na, pare, ha.
Eh, yun na nga eh. Pag ako may nakabawi, babalik ko din sa iyo eh.
Alam mo, pare, magkaibigan tayo. Hindi magbabago yun. Kung ako sa'yo, tigil-tigilan mo na yung sugal na yan.
Pare, parang hindi ka naman kaibigan eh.
Pare, kaibigan kita. Hindi magbabago yun. Kaya nga kita pinapayuhan eh. Dahil hindi ka mananalo yan. Computer ang kalaban mo eh.
Gusto kong makabawi. Kaya nga nanghiram pera sa iyo eh. Salamat na lang.
Samantala, labis na ikinabahala ni Shifu ang sunod-sunod na raids ng mga pasugalan nila.
Shifu, ang mga nakatakas nating mga Manchurian ng offshore gaming operator, nasa safe house lang sa Batangas. Paano na sila?
Tawagan mo si Attorney Larry Duque. Siya ang abogado ng mga offshore gaming operators natin. Sa rest house niya, itatago yung mga Manchurian friends natin. Dapat hindi sila mahuli ng mga polis. Doon din nakatago ang mga experts natin sa social media tulad ng mga mind condition devices at deepfakes.
Masusunod, Shifu.
Sa Defenders, may mahalagang pinag-uusapan ang mga kababaihan tungkol sa mga Manchurians.
Guys, may tatanong ako sa inyo. May mga kaibigan ba kayong mga Manchurian?
Ako meron. Marami rin. Pero mas Pilipino pa nga sila mag-isip kaysa sa mga totoong Pilipino eh.
Sasabihin kasi ako sa inyo. Alam nyo, isa akong half Manchurian. Yung lolo ko, dinala lang yung nanay ko dito sa bansa. At kaya ako naman natanong, alam nyo naman sa mga nangyayari ngayon dito sa ating bansa, maraming mga Pilipino ang nagagalit sa mga Manchurian. Kahit na Pilipino na kami, lagi pa rin silang nagagalit sa amin.
Actually, may point si Ali. Naalala niyo ng pandemic pa? Di ba kahit wala naman kayong kasalanan, binubuli pa rin nila kayo kasi dahil lang mukha kayong Manchurian?
Ano ka ba? Kahit sa usapin ng nuclear threat, nuclear war, tingin nila sa amin mga terorista. Pero alam nyo, mga Pilipino kami. At ang Pilipinas ang bansa namin.
So bilang isang Manchurian, anong mahalaga sa mga Manchurian dito sa mainland?
Ang mahalaga sa kanila ay ang kanilang dangal. Ayaw nilang napapahiya. Pero may iba ding hindi maganda na pinapahalagan sila, yung kanilang yaman. Kaya nga mayroong fixed marriage eh. Pinoprotektahan nila yung kanilang yaman at mga teritoryo.
Tapos akala nila ang West Philippine Sea ay bahagi ng teritoryo nila.
Dapat matapatan natin ng tamang paliwanag ang mga tao, lalo na sa social media.
Taas noong isisigaw. WPS, akin ka.